Guys, ating pong bigyan ng ating kaibigan na nasa palaisdaan, kahit na kaunting bigas ay ating po maitulong para po sa kanila. Kasi po na-stuck po sila dun sa baha nung nakaraang araw. Kaya guys, samahan niyo po ako. May mga tubig pa din ang mga karsadang aking nadaanan. Yung mga mabababang lugar ay hindi pa rin na humuhupa ang mga tubig. Nakakadaan naman yung mga tricycle, motor, at iba pang sasakyan kaya pwede pa tayong tumuloy dito. Nagpapasalamat po pala ako sa nag-sponsor ng bigas na ito para maibigay natin at maihatid dito sa kaibigan natin. Ayaw po pabanggit ang kanyang pangalan kaya God bless po sa inyo at maraming salamat. Ito po ang kanyang kalagayan nung inabutan po ng kasagsagan ng bagyo at hangin at ulan. Halos basa po siya umaga, hapon hanggang gabi kasi inabutan na rin po siya ng malaking tubig. At lubog din ang mga karsada kanyang dadaanan kaya stuck sila dito sa kanilang kubo. Para po tayo makatulong sa kanya, atin pong ipaabot itong munting tulong na ito para sa kanyang pamilya. Tara, samahan nyo guys. Guys, nandito po tayo sa kubo. Atin pong ibibigay sa ating kaibigan ang konting bigas. Kasi po na-stuck po sila dito, nalubog. Ang lalim po dito, hindi sila makaalis. Kaya bigyan po natin ng konting bigas. Ito nga pare yung ating konting ano.
Ay pare, maraming maraming salamat.
Oh, ayan po, pasensya ka na sa aming konting na itulong.
Bagay na pare. Maraming maraming salamat.
Ah, sige pare, sige pare. Sige pare, ingat kayo pare ha.
Salamat.
Ayan, si paring Deo.